Sa oras na 5:05 ng hapon, ayan, malaya nang nakakatakbo yung mga tao at saka yung mga bikers. Dahil wala nang mga nakahambalang dito sa kahabaan ng kalsada, ganoon na rin sa sidewalk. Di ba? Ang gandang tingnan. Wala na pala akong kasama dito. <laughs> Andun na lahat. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay June 3, 2024 at sa oras na alas 4 ng hapon or 4 p.m. Nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Macapagal Boulevard at sakop ng Pasay. At kasama natin ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. At sa hapong ito ay muling papasadahan ng team ang kahabaan ng Diokno Boulevard. Eh, noong mga nakaraang araw ay napasadahan na ito. At ito ay follow-up operation. Ito, pakaliwa na tayo ng Diokno Boulevard. Yung sa kaliwa natin, yan yung kay Diwata na pasadahan na nung nakaraan. Ang dami na naman nakapark. So papunta tayo ng Mall of Asia. Ang dami nakapark dito. Ito yung napasadahan ng team nung nakaraang araw. Mauna tayo, tignan natin.
Boss, ilang beses na yan ha? Paulit-ulit na tayo.
Hawakan na dito. Nung nakaraang linggo, nandun yung team at umusad lang ng konti rito ngayong hapon. Ito, mayroon din nga pala dito na naokupahan na yung sidewalk. So lahat ng mga nakahambalang na yan sa sidewalk, isasampa na sa scope. So itong mga nakikita nyo, mga kinukumpiska na yan, so hindi na yan ibabalik. Gaya nga ng mga nakaraang clearing operation dito. So ang layunin ng clearing operation ay linisin ang kahabaan ng kalsada, lalo na itong bangketa na kung saan daanan ng mga tao. Ayon nga kay Sir Gab, ay hindi naman bawal magnegosyo. Basta wag lang sasakupin itong kalsada or bangketa.
Hindi, pakialis po yung mga ano, yung mga tray. Yung mga tray na lang kunin nyo.
Tulungan nyo alisin yung mga tray.
Alisin yung mga tray.
Yung mga paninda, katulad ng mga pagkain na yan, binibigay naman sa may-ari. Ito lang mga patungan ng kinukumpiska. Pag mula dyan, punta naman natin itong mga pinagtitikitan dito. Yung may mga driver, titikitan at paalisin. Yung mga iniwan lang dito at walang driver, ayan, mapupunta dyan. Punta naman natin dito. So, ganon din dito sa kabila. Malawak pala dito. Dito nila pinapasok yung kanilang mga paninda or mga kagamitan. So, magmula naman dyan, hi! Ito, pinagtitikitan din yung mga sasakyan dito. Punta natin dito yung isang restaurant. Ito, wala nang mga nakapark dito. At wala na yung tolda. So, maganda ang resulta. Wala na yung mga soft drinks dito sa bangketa. So, yan. May maganda tingnan. Ngayon, yung mga customer doon na sa loob. Kasi kaya lang naman na kumpiska yung mga or pinatanggal yung tolda dito, nag-extend sila at may lamesa dito. Ibig sabihin, nasakop na nila yung bangketa. So ngayon, hindi na sila mapapakialaman. May nahatak na pala dito. At yung mga sasakyan dito, ulitin ko lang, may mga no parking dyan. Ayun, nalalaki. Saka yung dito, meron din dito, itinabi lang nila. Ito, oh. Ayan, kompleto. Minsan tinatabi nila para lang sila makapag-park.
Magmula doon sa may harap ng restaurant na yan na kung saan mayroong hinahatak kanina. Magmula dito, yun yung hinahatak na nakita natin kanina. Ito pala yung mga hatak ng LGU. Ito sa Pasay. At ito yung impounding area. Yung nakita natin kanina, ayun, ang dami oh. Kaya ito yung mga pinaghahatak. Yung iba walang susi. Iniwan lang dito sa labasan. So yung mga hatak, hahatakin ulit. So ang mangyayari dito, katulad nito, itong isang sasakyan na hinahatak. So ayon na rin sa napagtanungan ko dito, eh, ang responsibility ng mga ito, yung towing company na naglagak ng mga sasakyan na ito na hinahatak na. Dahil kung makikita natin, eh, malawak pa naman yung ano, tawag dito, impounding area sa loob. Ayan oh. O, sabagay, masikip na nga. Kaya pati itong isang sasakyan na ito, nasa labas na.
Yes,
Sa oras na 5:05 ng hapon, ayan, malaya nang nakakatakbo yung mga tao at saka yung mga bikers. Dahil wala nang mga nakahambalang dito sa kahaba ng kalsada, ganoon na rin sa sidewalk. Di ba? Ang gandang tignan. Wala na pala akong kasama dito. <laughs> Andun na lahat. Inuulit ko po, wag na wag kayong magpa-park sa mga kahaba ng kalsada. Ganoon na rin sa sidewalk na daanan ng tao dahil ito'y pag-aari ng gobyerno para hindi kayo magkaroon ng problema, hindi kayo matitikitan ng inyong mga sasakyan at lalong-lalo na kapag halimbawa naghahanap buhay kayo, eh hindi maaapektuhan ang inyong hanap buhay. Katulad nga ng sabi ni Sir Gabriel Go, wala namang bawal na magnegosyo o maghanap buhay. Huwag lang haharangan itong bangketa. O, di ba malinis?
Ayan yung papunta ng Mall of Asia. Ngayon, mag-U-turn ang team. Papunta dito sa Buendia. So dito, malinis sa may harap ng GSIS or ng Senate of the Philippines. Doon tayo galing sa kabila. So,
Sige, sige, tara, tara. Tara natin mga nakaparking kay Diwata, oh. Ano, Balandra.
marami raw nakabalandra sa harap ng tindahan ni Diwata.
Tikitan nyo na, tikitan nyo na.
Ito na sa harap na tayo ng GSIS. Itong tindahan ni Diwata, maayos ito eh. Maayos. Yun nga lang, ang matitikitan dito yung mga customer. Dahil may parking nga siya sa loob eh. 20 pesos yata, saka 50 pesos yata. Ayan o. May parkingan sa loob. Saka malawak yung kanyang tindahan. Yun nga lang, ito matitikitan yung mga sasakyan sa kalsada. Ang parking fee ay 20 pesos saka 50 pesos. So tignan na lang natin dito. So lahat yan matitikitan. So walang makakalabas dyan. Yung mga walang driver, yung iniwanan dyan, mahahatak. Yung mga sinampay dito, wala na rin. Maganda naman ang resulta eh, pagka napapagsabihan sila. So ito yung lugar na nakumpiska ng dalawang case ng soft drinks. Naalala nyo? Wala na sila dito dahil ayon nga sa mga skug, ayan, pagka naabutan pa sila dito ulit, makukumpiska na yung mga paninda nila. So andito lahat sa loob. Ito ay isang private property or kadugtong ng kay Diwata. Malawak dito kay Diwata, maganda yung lugar. Oo. So ito yung mga matitikitan dito.
Day, day.
May nakalagay pala na ano eh, laki ng no parking. Ito, oh. Minsan tinatabi ito eh. Ayan. So ayan. Wala na yung mga sasakyan kundi naiwan yung mga basura.
May nagwawalis naman pala. Oo.